Ma'am, punta tayo doktor.
Mama. Hindi, ma.
Bakit?
Eyet.
Ha?
Eyet, eyet.
Sakit?
Eyet yun, ma.
Ha? Hindi ah. Okay lang yun.
Ha?
Bibigyan ka ni doktor doon ng vitamins.
Yay!
<laughs>
Tingnan ko, ma.
Ha?
Tingnan ko.
Ah, hingi ikaw?
Hingi ako, ma.
Ah, punta na tayo sa doktor.
Saan ako?
Oo, kasi hihingi tayo doon ng vitamins.
Ayo, Wait.
Ha? Hingi tayo doon vitamins. Tapos tuturukan si Ramram dito ng injection para strong, malakas. Ha?
Ikuha ko.
Ha?
Kuwang ko, ma.
Oh, strong ikaw. O ngayon, papayag ka na maturukan ka ng injection.
Ikan ako, ma.
Oo. Ha?
Ikan ako, ma.
Kaya nga, magpa-injection ka na. Doon sa doktor.
Ikan ako pa.
Oo, doon sa malayo.
Aya, aya. Bum, bum, yun, ma. Aya ako, ma.
Hindi ka iiyak pag in-injectionan ka ni doktor, ha?
Aba, ma.
Ah?
Aba.
Oo.
Ito?
Oo, pag in-injectionan ka ni doktor, hindi ka iiyak. Ha?
Hindi?
Oo, hindi. Kasi tutusukan ka nga niya, gagayin, ching!
<laughs> Yay!
Ah, yeah. Papayag ka?
Payag ako, ma.
Injectionan si Ramram.
Hawak ako, ma.
Hawak ikaw?
Hawak ako, ma.
Hawak ka? Bakit ka hawak?
Hawak ako. Ingat.
Hingi, hingi ka kay doktor?
Hingi ako, ma.
Ah, mamaya.
Iya, ma.
Sabihin mo, doktor, pahingi ako ng vitamins. Ha?
Iya, abos. Abos.
Ano? Sabi mo, doktor, pahingi ako vitamins.
Iya, abos.
Vitamins.
Abos.
Oo. Para
Tawa.
maging healthy si Ramram. Pag magba-vitamins.
Bye-bye.
Anong bye-bye?
Bye.
<laughs>
<laughs> Bye.
Sabihin mo na bye-bye.
Bye-bye. Ala.